Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo ba'y naka alam na ng kwentong magkakapatid ng mga naging santo? Alamin niyo to mamaya. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Alam niyo, nung nabasa ko ang Ebanghelyo ngayong araw na ito, tuwang-tuwa ako. May nakita akong dalawang mahalagang katotohanan na sinabi ng Panginoon at nangusap siya sa akin kung bakit. Pero sa, sa ngayon ay isa lang ibabahagi ko sa inyo. At alam niyo ba, ito yung kwento ng tatlong magkakapatid. Ngayong araw na ito ay kapistahan ni San Lazaro, ni San Marta, at ni Maria. Itong magkakapatid na matalik na kaibigan ni Jesus. Kung tutuusin, alam niyo, ang lakas-lakas nila kay Lord. Kaya nga sa Ebanghelyo ay tumatangis si Marta. At sinabi niya kay Jesus, sana kung nandito ka, hindi namatay ang aming kapatid. Pero anong ginawa ni Jesus? Napakadakila dahil binuhay niya si Lazaro. Dahil sa kanyang pagmamahal. Hindi lang dahil kay Lazaro, kundi pati na rin sa kanyang mga kaibigan na si Marta at si Maria. Alam niyo, naalala ko, nung mga, kasi di ba marami sa atin dito may mga magkakapatid na mararami? Nakakatuwa lang na isipin na itong tatlong ito ay naging santo lahat. Di ba nakaka-excite na maipagdasal natin na malaman natin, pwede pala, mga magkakapatid, maghahawakan ng kabanalan. Di ba ang saya, pero syempre mahirap yun. Pero ang sa akin lang, alam nyo, sa kagustuhan kong malaman pa ano yung tungkol dun sa pagiging, paano ba nagiging banal ang mga magkakapatid? Alam niyo, napag-alaman ko, meron akong sampu, sampu sila na iba't ibang magkakapatid na mga naging santo. Hindi niyo ba alam yun? Sabi ko sa inyo, ha? Una, syempre itong magkakapatid na si San Lazaro, San Marta, at si Maria. Ang isa pa, si Saint Benedict at Saint Scholastica, at alam niyo ba, sila ay kambal. <laughs> Nakakatuwa. Meron pa, yung apostoles ni sa, na si Andrew at si Simon Peter. Ang unang tinawag ng Panginoon o ang unang nakaramdam na tinawag siya ng Panginoon ay si Andrew or San Andres. At kaya ibinahagi niya kaagad kay San Pedro. Yan. Sino pa? Saints Gregory and Basil.
Saints and Gianna, Saints Francisco and Jacinta, ito yung magkapatid na nagpakita ang Lady of Lourdes sa kanila, kasama si Bernadette.
Alberto.
Ang dami pa. At isa na lang sasabihin ko sa inyo, ay si Saint James and John. Anong pinapahatid sa ang magandang balita ngayon? Pag-asa. Na kung tayo ay lalapit sa Diyos, mayroong pag-asa tayo makikita. Kaya ang hamon ko sa lahat ng mga magkakapatid, imbis na magkaaway-away kayo, imbis na tingnan nyo ang kakulangan ng bawat isa, imbis na mag-compare kayo sa bawat isa, ang hikayat ko sa inyo, maghawakan kayo sa kagandahang loob at magagandang kabutihang asal. Maghawakan kayo sa kabanalan dahil ito ang gusto at kalooban ng Diyos. Mga kapatid, ito isang hamon sa ating lahat. At ako bilang isang ina, may mga anak din na gustong maging santo. Sana ganun ang ating maging panalangin sa Panginoon. Na tayo bilang magulang, maipasa natin ang kabanalan nang sa gayon ang mga anak din natin ay makita sa atin na oo, pwede nga, pwede tayo maging banal para sa kalwalhatian at sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Kung nagustuhan niyo itong aking binahagi, mag-like and share lang kayo. Nang sa gayon ay marami pang mga makaalam ng mabuting balita ng Diyos. God bless us all!